Masillas na iba ni.
Rescue talaga si Papa. Yung mga itik kanina lumabas, rescue ni Papa.
Huwag niyo isayad, Neng. Huwag niyo isayad.
Sabi sa nga niya ako.
Kaya, ano niya pala yung effort mo ba? Te, nasaan na yung akin? Te,
Wa gani ta ako kwarta.
Oh, libre ng pamangkin ko ito.
Ambot kanimo, te, hindi mo talaga ako bati, te. Si tita lang, te. Huwag ka na umuwi sa hay na, te. May tinda ako doon, shampoo, ah.
Sige, ang mahal sa inyo.
Kamaran ako nito, ah.
Ay, bukot ng kwan.
Ginababuo ko sa gabuuan.
Nami. Masarap ang bagong manufactured.
Di ba may
Masarap di ba sa ganito?
Di ba daan man niya, kwan?
Ano, nagbubuwal ako.
Bagong obra.
Ah, hindi ko dito.
Ano nga,
Sabi sa tanaw na sanda kanamot bayad, ag.
Be,
Siyempre, nagtikang ka sanda, mahina ito sanda.
Bakit kita ka nanda kaya nagdate?
Tikim ako
na.
Kabuhay pa tamon to nagnang.
Ang bilis mo gani.
4
Abi ko nagbakal sanda soft drinks to, te.
Ano yun?
Isa lang.
Toothbrush man ako kahapon. Sabi ni ano, ni Uyang.
Naghilaman kayo.
Daan dyan. Kasi kumahal.
Wala akong pera. Wala akong pangbili ng merienda. Hiramin ko, bibili ng merienda. Tapos binibigyan ko siya, binibigyan ko siya ng sabi ko,
Ikaw dahat spaghetti na nga.
Ayaw kumuha. <laughs> Sabi niya, tapos maya-maya, inalok ulit. Sabi niya, "Ibabawas mo to, hindi?"
Bulisan sila mo na ako.
Video ko yung mga
Di ko makaihaw namin po ay uli.
Oh. Nabasa mo yung 10 dahilan bakit di tayo yumaman eh.
Ano yan, Ma? Dari ng kwan eh. Paminta.
Unang-una, yung hindi marunong mag-budget. Kasunod nun, maraming anak. Ano yung number 3 nun?
Ay, gastador.
Sunod sa ano? Basta sa akin, 1, 2, 3, and 6. Yung 6, kunting okasyon na maglechon. <laughs> Si Mama to, ah. <laughs> Yan ang dahilan bakit hindi tayo yumaman, Ma. Wala, sige, kain.
Hindi mo to special.
Kain, kain lang.
Ano yung nami pa kayo?
Kadudot ngayon.
Ay, jot-jot pa dyan, ho.
May kami tana?
Aba, kaduro
ta jot-jot.
Sa nanay ni Jot-jot.
Oh, ay, shit.
Akon lang kuno dyan isa.
Din kaya sa nanay ni Jot-jot.
Ano ba?
Ito sa nanay ni Jot-jot. Higop ka.
Dapat may bitsin man ako gano'n.
Patay ka.
Buta sa ref.
Wow, ang dami ah.
Baka hindi ka pa pumiti na.
Tapos spaghetti.
Parang wala kami ah.
Wala yata kami.
May cheese dyan eh, ah.
May ako matang cheese ha.
Mga may cheese pa tamo no, sa bilog. Imuha cheese mo. May cheese pa ta kami, oh.
Kaya pala blooming ang aming tito eh.
In love mo pala eh. Ay, si kuya. Glami ga.
Ro, tandaan mo, Ro. Ganyan sa mga puging ano, ayan, ayan, dyan sila nagmula.
Yan yung tsura niya kagahapon. Ang dumi-dumi.
10 pandemic daw.
Mga 10 pandemic ang dumaan sa asawa ko ha.